Maging sino ka man, sigurado ako meron kang moment na dama mo ang ingat ng Biogesic. Ito po ang isa, si Lisa.
Last week, linalagnat ako. Eh si Honey, out of town. So mag-isa lang ako sa bahay. So tinext ko siya, sabi ko sa kanya, masama pakiramdam ko, may fever ako. Gulat na lang ako, may nag-doorbell. Neighbor namin, dinalahan ako ng Biogesic. Then, may nag-doorbell na naman. Friend pala namin si Carla. Tapos sunod-sunod na mga friends namin, relatives, in-laws. Lahat sila may dalang Biogesic. Nagdatingan silang lahat. Yun pala, si Han nag-group text. Pakidalahan daw ako ng Biogesic. O di ba? Ingat na damang-dama. Love you, Han!
Wow. <laughs> Hindi, parang na-inspire lang ako. Pwede bang sa next movie ko may ganyang eksena? Tsaka pwede bang ako na ang gumanap na husband mo?
Sure!
<laughs> Thank you, Lisa. Yan po ang ingat na damang-dama moments ni Lisa. I'm sure kayo rin, meron kayong mga ingat na dama stories with Biogesic. Maingat kasing magpagaling ng headache at lagnat. Kaya ang ingat ng Biogesic, hindi namimili. Dama nating lahat. I-share niyo po sa Facebook or sa Twitter. Malay niyo, yung sa inyo na ang next ating i-feature. Paano po? Abangan ko yan, ha? Ingat!